Alam nyo ba na mayroon tayong limang bagay na hindi dapat ginagawa pagkatapos natin kumain? Lima lang ang tatandaan nyo. S, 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 F, D. Ang unang S ay ang sleep. Bawal matulog pagkatapos kumain kasi nasisira ang metabolismo natin. Ikalawang S, smoke. Dahil pag naninigarilyo tayo, yung nicotine, humahalo sa dugo, nagpapabagal ng sirkulasyon nito. Ikatlong S, shower. Pag nagsashower tayo, lumalamig ang nerves ng kamay at paa na nagbabagal din ng sirkulasyon ng dugo. Ikaapat ay ang F. Mali ang kumakain tayo ng fruits pagkatapos kumain dahil ang enzyme dapat kinakain bago ang meals. At ikang huli, yung drink tea. Bawal tayong magtsaa dahil ang tsaa ay may acid at ang acid dapat nauuna bago kumain. Yang lima na yan ay hindi dapat natin ginagawa. Dito nyo lang nalaman sa Alam Nyo Ba?